Ayun, lulusong tayo dun sa ano, kabila kasi may may kukunin tayo na ano. <laughs>
Kaya na ng tricycle.
O nga eh, no? Ayun, no, grabe talaga kasi kaya nag-ano dyan, no. Grabe, ah, sobrang dumi. Ayan, pero kaya naman na to sa ano. Tatawid na lang tayo dito, maglalakad tayo. <laughs> Right? Ayan lang. Ayun kasi may ano tayo. Ano si Babsi, oh. Boom! Sige, kaya yan. Kaya mo yan, kaya mo yan. Tulak na lang para sure. <laughs> Tulak para sure ba, no? O, di ba guys? So tayo maglalakad tayo, pupunta tayo dun sa kabila. Kasi may kukunin tayo sa Palawan. Ayun, di ba? Ayun, oh, shoutout sa inyo diyan. <laughs> Grabe, oh. <laughs> Maligo ka na.
Subscribe sa Tagulin Baha!
Yun. <laughs> Hindi naman na malalim. Pero kanina, iniwan na natin yung ano natin dun. Huh. Kaya na pala eh, no?
Kaya na.
Mm. <laughs> Grabe yung baha. So ngayon, punta tayo dun sa sa may Palawan. Kukunin tayo dun. Yan ang Gatchalian Falls. Ah, diba? Basic. Kasi baka malunod yung ano natin dun eh. Hindi. Ano lang ah, ito. Ay, ayun. Click. Ayun, click yan eh. Sa may gilid-gilid eh. Tulak. Tulak mo na lang kaya yan. Tulak mo na lang kaya yan.
Huwag kang makialam.
Eh, kaya yan. Eh, kaya eh. Basic. Aba? Ah, let's go. Mamaya. Try naman ulit natin dito sa kabila, Palawan at saka yung Cebuana. Yung Cebuana dito sa may Llanas, may Cebuana din doon. At saka dito sa may gilid, yan yung banda, oh. May ano din dyan. May Palawan din. Dalawa kasi yung ano dito, Palawan at saka yung Cebuana dito guys. Sana bukas pa yung Palawan dito.
No, wala na. Cebuana naman dito sa loob tayo pumunta. Try natin dito. Sana bukas. Tayo sa Meliana. Bukas pa yung Cebuana, swerte. Pag sirado na, malas. Nako. Wala na guys, sirado na lahat.